Guys, kainan na po kami. So ito na po ang Power Pop Girl na ngayon.
Hindi talaga ako nagmumura. Si Joanne talaga yung mura.
Ayan po.
Ko, Diyos ko, may mababaw yung ano niya, nag-ano ko, video ano.
Ayan po guys. Ayan guys.
Sabi sa'yo, sabi ko nga sa'yo, huwag ka mag-video dyan.
So ayan po guys, kakain po kami. Magsama-sama po kami ngayon, mga Power Pop Girl. Ayan.
Ah, hindi talaga.
Ayan. Ayan, tingnan mo guys.
Boring ko nga to.
Eh, sarap-sarap talaga guys.
Parang timang.
Oy, sabi nung nakaano, power pop, hindi na nga kayo nagpop.
Sobra. Oh. Ayan. Eh, ganun muna. Ayan guys, oh, tingnan mo.
Ding, dito ka, hindi, maliit ka naman, dito na ka na.
Sarap-sarap talaga guys. Sobra-sobra talaga guys. Ang sarap guys.
Yung baso, yung sa gilid. Hindi.
Ano, dito na. Oh, i-picture ano muna natin. Oh, yan na guys. So, kainan na kami.
Pray na.
Wait lang, mga ano, wait lang, mga 50. Kaya pangit kasi kung maikli lang. Ayan po guys. Ayan pa.
Magugutom ko dito.
So, ilalagay. Yan.
Lagyan natin yung
Ilalagay ang mga ganun para lahat ano.
para makulay ang buhay.
Oh, yes.
Lagyan natin ng lipstick ang ating pagkain.
Para makulay ang buhay.
Oh, di ba? May pakwan.
Ayan guys.
Yari ka na.